Ayos na pala to ah. Goods na pala tong flyover. Gawa na. <laughs> Suwabe suwabe. Okay na pala to, Paps. Gawa na yung flyover dito sa may Imus. Bandang Imus to. Diyan kasi sa ilalim. Ano yan eh. May crossing dyan eh. Saglit lang to ah. <laughs> Medyo matagal kasi tayo hindi napadpad dito. Ngayon lang uli. <laughs> Ayos. Malaking tulong to sa mga ano, laging dumadaan dito araw-araw. Iwas hassle. Ito lang problema. <laughs> Pagka maulan, maputik pa rin yung ibang parts. Nung araw, Paps, lagi ako nadaan dito kasi yung duty ko sa Alabang pa. Mas malapit ako rito. Balik-balik talaga araw-araw. <laughs> Pero ngayon, medyo ano na tayo, nasa ibang panig na tayo ng mundo naka-duty. <laughs> Lumayo. Doon ako nadaan sa may Kawit. Mas malapit naman ako doon. Kaya hindi ko na talaga to medyo ano, madami nang pinagbago rito. Dati ano lang to eh. Two-way lang talaga to na maliit, siksikan. Napaka-traffic. Ayun, nice no. Two-way, kabilaan pa. Malaki pa yung ano, malaki pa yung kalsada, malaki yung mga space. Ito pala, Paps, yung tinatawag na open canal. Alam ko na dadaanan nyo rin ito minsan. Suwabe-suwabe na yung kalsada ngayon. Mabilis yung development. Itong dulo dito. Papunta na ako dito, Paps. Bound to na to, Gentry, Tanza, Naic. Ang dami pa rin mga lusutan dito. Di ko lang gamay kasi Hindi ko pa masyado na-explore to eh. Saka hindi tayo ano, hindi rin tayo legit na Kabitenyo. Parang ano lang tayo dito, dayo. Kumbaga, napadpad lang. Hindi legit. <laughs> Tanga. Puro ubo-ubo ngayon. Ubo-sipon tayo ngayon ah. Ito, bago na naman to. Hindi ko alam kung saan yan. Ayoko muna daanan, baka mawala tayo. Hindi ko alam kung saan tagos nun eh. Ang dami yung development dito. Ayan oh. Ongoing lahat. Ginagawa. Tingnan mo naman Paps, yung kalsada na yan oh. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na linya. Tatlo-tatlo yan, magkabilaan. Siguro mga 8 years o 9 years na. 9 years ago. Itong area na to, hindi pa ganito, parang dalawang daanan lang na salubungan. Ito boss oh. Ganito lang. Itong kalsada na to na dalawa, ganyan lang yan. Hanggang yun dun, papuntang Daang Hari. Saka yung hindi pa to ano, totally na ganito. Sementado halos, ano lang yan. Sementado pero bako-bako. Pero ngayon smooth na eh. Wala nang lubak.